Natin uh, tungkol sa mga buntis, ano yung pwede nilang kainin, bakit kailangan nilang kumain ng mga ituturo nating pagkain. Una sa lahat, dapat uh, mag-ingat ang mga buntis, uh, lalo na yung mga mapapayat at sobrang taba, uh, yung umiinom ng alak, huwag po tayong uminom ng alak, yung mga teenager na naging ina, o yung edad tatlumpu't lima pataas, uh, kung may diabetes at high blood, kailangan gamutin. Yung mga babae na kulang sa pagkain, dahil sa kulang sa pera, kailangan maalalayan sila. At kung yung ipinagdadalang tao eh kambal o triplets, ah, mas inaalagaan sila. Ngayon, ano ba yung mga pwede nating kainin? Ito. Ah, ito po yung gusto nga natin kainin ng mga buntis. Ah, sa unang tatlong buwan, makapaggulay sana tayo ng dalawat kalahating tasa sa maghapon. Ah, kapag ah, ikaapat na buwan hanggang ikasyam na buwan, sana umabot tayo ng, ng tatlong tasa ng gulay. Pagdating sa prutas, two cups ang gusto natin kada maghapon. Pagdating sa mga kanin, pagdating sa mga uh, tinapay, ito, uh, ito po yung dami. Isang tasa, dalawang tinapay, ganyan. Pagdating sa milk, pwede tayo hanggang tatlong cups. Kailangan natin ng milk, ipapaliwanag natin uh, mamaya. At kailangan din natin yung mga source ng protina. Lagi ngang sinasabi, iba't ibang kulay ng prutas at gulay. Damihan po natin yung ating mga whole grains o kanin, yung ganyan. Pagdating sa milk, kung pwede low fat, pero kailangan natin yan, ha? Pagdating sa protina, meron tayong iba't ibang sources ng protina. Ngayon, ang gusto nating weight gain o pagtaba ng nanay ay ganito po. Gusto lang natin twenty-five to thirty-five pounds sa loob ng siyam na buwan na pagbubuntis. Ah, sa ganito nahahati yon. Ito kasing breast ng nanay, nagagawa ng gatas, ah, medyo lalaki. So, a-add tayo dyan ng one to two pounds. Yung baby, gusto natin six to eight pounds ang ilalabas natin. Ayaw natin ng mga five point, yung mga five and a half pounds pababa kasi mas nagkakasakit yung mga batang yon. Yung placenta, one to two pounds. Yung bahay bata, one to two pounds. At syempre, yung fluid, two to three pounds. So, pag in-add nyo yan lahat, dapat twenty-five to thirty-five pounds lang ang ating itinaba.
Ngayon, dun sa mga uh, teenagers, syempre underweight sila o yung mga payat, pwede kayo hanggang forty pounds. Gusto nga sana natin mas malaki, twenty-eight to forty pounds. Kung normal weight kayo, gusto natin twenty-five to thirty-five pounds lang. Alam ko, sasabihin nyo, eh dalawa pinapakain ko. Hindi po, hanggang twenty-five to thirty-five. At dun sa bago magbuntis, eh medyo mataba na, hanggang fifteen to twenty-five pounds lang ang dapat ninyong idagdag na timbang. Dun ho sa mga sobrang taba na bago magbuntis, ah, hanggang eleven to twenty pounds na lang ang pwede ninyong idagdag na timbang. Bakit? Kasi ayaw nga natin yung diabetes tsaka yung high blood. Yan yung mga iniiwasan natin. Ito po yung mga pwede nating kainin. Ito, so, ang topic nga natin, pagkain para sa mga buntis. Ah, ito yung mga dadamihan natin pagkain, ano? Protina. Ano ang mga source ng protina? Ah, syempre, karne ng karne, baboy, manok, na tinapyasan ng taba. Pwede din ng mga isda, itlog, isda, itlog, munggo. Ang source po ng protina, pwede po ang mga munggo. Nuts, peanut butter. So, kailangan natin ng protina kasi nagbi-build ng muscles. Pangpadagdag sa muscles ng baby at saka ninyo din po. Pagdating po sa mga fats o essential fatty acids, ito yung tinatawag natin, gusto natin mas maraming omega three fatty acids kasi yun yung nagiging D H A at E P A. D H A, kailangan yan sa pag-develop ng retina ng mata ng baby. Ano yung mga sources niyan? Alumahan, galunggong, yung mga fatty fish ha, hasa-hasa, tamban, sardinas. Yan, sardinas. At yung mga canned tuna, pwede ho yan sa mga buntis. Ito yung ating mga tunsoyan. Pagdating sa calcium, vitamin D, phosphorus, magnesium para sa buto at ipin ng nanay at ng bata. Calcium ang source, dilis, alamang, silinyasi, tunsoy, tatlong tasang gatas sa maghapon, meron din ang munggo. Tapos yung mga nuts natin. Pwede din. At berdeng dahon, huwag kakalimutan, source yan ng calcium. Pagdating sa vitamin D, itlog. Yung mga halaan, talaba, Sardinas, source yan ng vitamin D. Magnesium, berdeng dahon ng gulay, peanut butter, nuts, mani, kasoy. Kailangan natin lahat yan na para sa buto at sa ipin. Kailangan din ng folate o folic acid para hindi magkaroon ng problema dun sa spine ng bata. Ano ang pinakamaraming source? Atay, berdeng gulay. Berdeng gulay, example po, alokbati. Dahon ng gabi. Yung mga favorite nating da-, uh, berdeng gulay, malunggay, saluyot, soya, soya milk, tsaka tofu, marami ang folate at folic acid. Iron, kasi dadami yung dugo ng nanay. Uh, mag-a-add ng fifty percent ng blood volume. So, ang source ng iron, atay, pula ng itlog, halaan, dilis, alamang, at berdeng gulay. Vitamin B twelve, partner yan ng folate. Ang source ng vitamin B twelve, itlog, baka, manok, gatas, isda. At ang mga buntis, maraming nararamdaman. Kaya ang tips natin, di ba nakakaramdam sila ng morning sickness o yung hilo at suka sa unang siyam na linggo? Maaaring dahil ito sa pagbabago ng kanilang hormones. Nagbabago din ang kanilang pang-amoy, kaya minsan kahit pritong isda lang, masusuka na sila, parang mahihilo. Ang tip natin sa mga buntis, ah, small frequent feedings, madalas na pagkain, pero unti-unti. Pwede rin nyo silang painumin ng mga luya. Ito, yung salabat, nakakatulong din yan sa hilo ng mga buntis. Ngayon, ang mga buntis, meron ding pinag-, tinatawag na paglilihi o food cravings, iba't ibang pagkain. Ang tip natin, kung maglilihi kayo, piliin natin yung mga normal na pagkain at yung mga healthy na pagkain, ah, yung makakatulong sa inyo. Tulad ng mga prutas. Ah, ito, maraming nagsasabi, nagawa sila ng parang katanungan sa mga buntis. Tapos nakita nila yung mga top ten. Ito daw ang pinakamadami. Ah, mangga, yellow and green mango, apple, buko, mais. Eh kung yan ang paglilihihan nyo, okay lang kasi healthy lahat yan. Ang buntis po nagtitibi din. Ah, tumitigas ang kanilang pagdumi. So, damihan natin ang pagkain ng mga fiber. Anong example ng fiber? Yung four-piece, pakwan, papaya, peras, prune juice, lahat ng gulay. Yan, maganda yan sa pagtitibi. Ang mga buntis nagkakaroon din ng heartburn o yung parang nangangasim kasi nga lumalaki na yung tiyan nila, ah, na pupush na. So, mas, tsaka mas naglalabas ng acid. So, ang tip natin is small frequent feedings ulit. Konti-konti, pero dalasan na lang.
Ah, bawal ang alak o alcohol sa mga buntis dahil nga sa alcohol fetal syndrome o ang alcohol fetal syndrome, yung bata nakita nila nagkakaroon ng mental retardation, hindi makaintindi maigi. Tapos yung mukha nila minsan may kakaibang itsura, tapos ah, hindi gaanong lumalaki. So marami pong nagiging ah, problema kapag umiinom ng alak. So kung pwede, wag na wag tayong inom ng alak. Ah, pagdating po sa seafood, um, pinag-uusapan na rin ito, kung pwede, yung iwasan muna natin yung mga isdang malalaki kasi nga dahil sa methyl mercury. Kung pwede naman yung mga isdang maliliit, ah, yun na lamang muna. Yung mga canned light tuna, pwede po sa mga buntis yan. Pwede rin ang mga hipon at mga maliliit na isda, yung mga binanggit natin kanina. Iwas din sa maraming caffeine at sa sobrang alat na pagkain para hindi tayo gaanong manasin. So, yan ang mga tips natin sa ating buntis. Um, kung pwede, kumain po tayo ng sapat at may nutrisyon para po sa inyo at para dun sa baby nyo. Yan din ang kakainin natin kapag nagpapadede na tayo.